Niluto ko nga dito sa Vermont yung low budget palabok na niluto ko sa Bagong Silang. Bagay na bagay nga to ngayong Biyernes Santo sa panahon ng pagninilay-nilay, pahipahinga muna nga daw sa karne. Same procedure nga lang din yung ginawa ko, kagaya ng pagluluto ko sa Caloocan. Ngayon nga ay gumamit na ako ng pansit bihon. Mas bet ko kasi yung maninipis lang na pansit dito sa palabok. Buti nga ay available dito sa palengke namin ang mga kailangan ko. Kagaya ng chicharon pampalabok na bili ko ng twenty-five pesos lang. Pati yung powder tinapa. At this time meron na nga tayong onion spring. Inihahanda ko na dyan yung mga rekado na kailangan ko. Hiniwa ko na yung onion spring ng ganito kaliliit. At syempre hindi pwedeng mawala yung tokwa, yung pamalit natin sa karne. Tapos bumili pa rin ako ng maliit na giniling na nasa lata. Huwag kayong mag-alala mga kaading, one hundred seventy-nine pesos pa rin ang nagastos ko dyan. Kasama na nga rin yung itlog na pinakukuluan ko para sa toppings mamaya. Tara't mag-umpisa na tayong maggisa ng bawang sibuyas. Inilagay ko na rin tong giniling na nasa lata. Tapos magtutunaw na rin tayo ng atsuete. Magpapakulay pala ba kung matunaw yung atsuete, ano? <laughs> Biro lang. At tapos na nga rin maigisa yung tokwa. Kaya naman nagdagdag na ako ng tubig. At habang kumukulo yung tubig ay nilagay ko na nga tong chicharon pampalabok. Nagdagdag pa nga ako ng tubig dahil sobrang lapot. Kailangan tansya-tansyahin nyo din yung tubig. Dahil pag kulang nga ng tubig ay kakainin lang ng chicharon palabok yung tubig na ilalagay nyo. Habang pinakukuluan ko yung palabok sauce ay inasikaso ko na nga tong itlog, binalatan ko na at hiniwa-hiwa ko para mamaya sa topping. Binalikan ko nga yung kumukulong sauce, nilagyan ko na ng Knorr Cube shrimps, asin at pampalasa. At ere na, magplating na tayo. Nakita nyo naman, mas nadagdagan nga yung toppings natin. Meron na ngang onion springs at crispy garlic. Ginawa ko nga rin pan-toppings yung powder tinapa. Konti nga lang yung nilagay ko para nanlalaban pa rin yung alat. Tara, tikman na natin at aba, lalong sumarap siya. Gawin nyo rin to kaading. <laughs>